Hello, mga kakabsat, umay kayo nagpasyar ditoy Sunflower, ditoy Tayug. Nagdakkel nga pamaypay, mga kakabsat. Apaw, ignorante kami nga makita ti dakkel nga pamaypay. At syempre, rarampa na tayo. Dito pala yung daan papuntang langit. Ay, joke lang. Alam niyo, mga kakabsat, first time kong pumunta dito, kaya ignorante ako sa malaking pamaypay. At syempre, ignorante din ang aking dalawang pamangkin, kaya tinulad din ako kung pwedeng malapitan yung malaking pamaypay. Anong masasabi niyo, mga kakabsat? Ang laking pamaypay, no? Gumatakto man mga baktiluto ti dua ta iyapan ko di balay. Tara na po dito sa Tayug Eco Park, mga kakabsat, dito sa Sunflower, maraming payong saka maraming malalaking pamaypay. At syempre, mga kakabsat, lahat po ng nakikita nyo, lahat ng mga yan ay sa kanila, hindi po sa akin, mga kakabsat. Maganda po mamasyal dito, mga kabsat, ang daming pagpipicturan. Tapos mainit lang, mga kabsat. Sus, nagpudot. Awan manen diay ininumkon nga maysa case nga glutan. Siyempre, ang lakad namin talaga ay ipapatuli ko sana ang aking pamangkin. At dahil wala daw tuli ng Sabado saka Linggo, kaya Lunes na lang kami po babalik daw. Kaya iyon, para hindi sayang ang pagpasyal namin dito sa Tayug, namasyal na lang kami dito sa Sunflower, dito sa Tayug Eco Park na sinasabi nila. May entrance pala dito, mga kakabsat. Pag bata, 80 pesos. Pag adult naman, 100 pesos. Pero pag senior saka PWD, person with disability, 20% discount daw, mga kabsat, kaya 80 pesos na rin, katulad sa atin na mga bata. Tapos nakakita ako ng bangka, nilangoy ko ng ganon-ganon, tapos tinulak-tulak ko, sus, napasma ta utakan. Maganda naman dito, mga kakabsat. Tara na't yayain natin ang ating mga pamilya, barkada, girlfriend, asawa, mga anak. Kung may mga anak po kayo, mga kakabsat, pero suggest ko lang, mga kakabsat, dapat umaga kayo pumunta o kaya hapon. Dahil ang oras ng pagpunta namin ay mag-aalas 11 na, mga kakabsat. Kaya sobrang pudot. Sus, sayang ang gluta. Isang case pa naman yung ininom kong gluta, mga kakabsat.
Yun, no? Maganda talaga dito, mga kabsat, kaya babalik ako dito kung mahanap ko na yung forever ko. Tapos marami pang payong dito, mga kakabsat. Di ko alam kung freebies yan. Tapos malaking electric fan. Sus! San ka pa? Yun, no? At kahit sobrang init, mga kakabsat, nag-i-enjoy talaga yung dalawa kong pamangkin. Siyempre, first time nila kasi makapasyal dito na katulad ko, kaya ignorante kaming tatlo. Siyempre, sabi ko naman, hayaan nyo kako naman, pag manalo ako ng lotto, bibilhin ko to, tapos iyalis ko sa Barangay Sinabaan, di malapit na doon. <laughs> Joke lang, mga kakabsat, pero hindi masamang mangarap, mga kakabsat. Malay nyo, manalo ako ng lotto kahit hindi ako nagtataya. At syempre, shout out natin yung mga taga-Tayug na followers natin. Bibigyan ko ng GCash, 1,000 City Mil kung may taga-Tayug na followers natin. Pero kung wala, edi good night. <laughs> Joke lang. Alam yo, mga kakabsat, madami din silang magandang mga cute na mga kubaw dito. At dahil nabannog na kami sa aming pamamasyal, sumilong muna kami sa maliit na kubo, mga kakabsat. Tapos sabi ng dalawa kong pamangkin, arasaas nila, mabisin na daw sila, gutom na daw sila, mga kakabsat, Mang Inasal kano, sus, awan met ti Mang Inasal ngarud ditoy kunak met. At syempre, dahil pagod na sila, pinilit na lang nilang mag-isem-isem kahit pagod na sila. Yun, oh, ganito pala ang itsura ng sunflower, kakabsat. Ngayon ko lang ammo dahil pagod na kami, ay ket ag-milk tea da kanon.